Good morning, guys! <laughs> So, ayun. Panibagong araw na naman at syempre meron tayong new vlog. So, update ko lang kagabi, guys. Nag, nag, nagsascroll ako sa TikTok. Story time lang muna. Quick story time bago ako mag-breakfast. Nagsascroll ako sa TikTok. Tapos, meron akong, actually matagal na namin nakikita to ni El, yung agimat na ube liqueur sa may seven eleven. Pero, yun nga lang, medyo nandoon siya sa pricey side. So, sabi ko, uh, why not naman na ako yung, na ako yung gumawa for, for myself and for El. Kaya ito, napanood ako, na, napapanood pala ako ng video, wait lang. Saan ba yun? Pero ito siya, i-share ko lang naman guys, kasi sobra akong, sobra akong natuwa kasi ito, nandito pa, meron pa akong biniling jersey na ube, tapos bumili din ako ng, ng fresh milk na nakalagay sa ref, tapos bumili din ako ng Cuatro Cantos na gin. So, ito lang yung pinag-pattern ko. Ayun, pauwi kasi ako kagabi mula sa Santa Mesa going here dito sa may apartment tel. Ito lang siya guys.
Magandang araw sa inyong lahat. Alam nyo na, lasing na to. Ngayong araw, gagawa naman tayo ng D I Y Agimat Ube Liqueur.
Ayan. Ayan lang. Kanino bang ano to?
So sa mga hindi nakakaalam,
Ayan. Ito lang yung pinag-pattern ko at sobra akong, ayan. Malino ba? Yan, sobra ako nagpapasalamat sa kanya. Shout out!
Agimat Ube Liqueur.
Hindi ko lang kasi mabigkas yung kanyang pangalan sa TikTok. Pero, grabe guys. Step by, ano lang, uh, ilang ingredients lang to? Mga apat na ingredients lang. Gin, uh, sterilized milk, or full cream milk, tapos yung ube nga na pampa-flavor. Tapos kung gusto niyo naman, pwede niyo siyang lagyan ng uh, ube food coloring para mas kitang-kita niyo yung, yung pagka-ube nung kanyang drink. Ay, partida wala pa kaming blender. Ito kasi ginamitan niya ng blender. Tapos ako naman ay, ayun, gumamit, ginam-, ginamit ko lang yung Aqua Flask ni El. Tapos dun lang namin siya shinake. Pero looking forward ako na magkaroon din ng sariling shaker para kapag gagawa ako ng cocktail, sobra akong kinikilig kasi sobrang successful nung ginawa kong drink. At ayun, back to regular programming. Lalabas lang ako guys kasi kailangan kong bumili ng aking almusal, which is bibili ako ng pansit canton. Wait lang, open ko lang. Siyempre kapag lalabas ako guys, hindi pa pwedeng mawala sa akin yung, yung aking jacket kasi takot nga ako maarawan dito sa part na to, sa may aking braso. At nasa na ba yung aking, asan yung payong? Yung payong ni El na hindi ko alam kung asaan.
Wait lang, hindi na rin ako magpa-pants. Mabilis lang ako doon kasi medyo nagugutom na rin ako. At I'm planning na magluto since meron pa namang dalawang kamatis. Yun. Kamatis with egg na lang. Ah, tara, let's. Labas muna tayo. Bili muna ako ng pansit canton. At guys, meron pala akong binabalak na gusto kong matry na kuma- hindi naman kumain or bumili ng mga products from seven eleven kasi wala lang, di ko alam. Di ko alam kung bakit cravings ko yung seven eleven ito mga nakaraang araw at hindi ko na isasama tong aking camera sa labas. So balikan ko na lang kayo mamaya. Okay, sabi ko sa inyo sobrang bilis lang. Pero open, ay, bakit ko ba pinatay? Open ko lang yung ilaw. At ang binili ko pala is bumili pala ako ng sachet ng fabric softener. Tapos, bakit pa ako nakaganyan? Tapos bumili din ako ng Joy, panghugas ng pinggan. Tapos tatlong, yan, extra hot na pansit canton. At dito ko na lang muna kayo ilalagay. Actually, kahit na nag-inom ako kagabi, ang aga ko pa rin nagising. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nasanay na lang din yung aking body clock na gumigising ng ganun kaaga. Kahit na nakainom. Nagising ako mga around seven. Si Snowy, hindi ko na palalabasin, pero prepare ko lang yung... Prepare ko lang yung dalawang to, kamatis. Tapos, mauna kong lulutuin si kamatis bago yung aking pansit canton. Kasi, ang technique ko dyan para hindi siya agad ma mawawalan ng flavor. Kasi mas gusto kong kumakain ng instant noodles na mainit pa compare kapag laps na. Ayun, meron din kaming natirang, hindi ko muna dito. Meron din kaming natirang luncheon meat na niluto ni El kagabi. Ayan, mga apat na peraso. Masarap naman siya. Luto muna ako, guys. Time lapse. Sa wakas, guys, natapos din ako magluto. Ayan, ito na yung aking kanin. Tapos, okay na rin yung aking instant pansit canton. Ayan siya, guys. At ayun, pinag-iisipan ko kung dito ko ba gagawin yung aking seven eleven mukbang. Kasi ang ganda ng background dito, yung parang igaganyan ko lang siya. Tapos, lilinisin ko lang kasi in, in layman's <laughs> term, kapag nandito talaga kami sa pang-araw-araw, kahit na walang video, ganito talaga to. So, syempre, hindi ko naman na para ayusin pa, para ipakita eh. Parang, ayun. Going back, ayun. Ito na rin yung aking nilutong scrambled egg na merong garlic, tapos meron ding kamatis. So, ayun. Tapos ito lang yung ham, yung kanin. Come on, let's eat! And, ayun. Actually, ito talaga yung comfort food ko kapag nakakainom ako kinagabihan. Pagising ko naman ng umaga, ito na rin yung pinaka-staple. Gusto ko talaga ng spicy noodles. Gusto ko ng egg. Ganun lang. Ganun lang naman kasimple. At without further ado, come on. Timelapse na lang muna para makapanood din ako sa T V. Good afternoon, guys. Ayun, kababalik ka, uwi ko lang. Galing akong, galing ako sa bahay kasi kanina, after ko kumain, ang dami ko na rin inasikaso. Tapos ako ba ilalapag to? Dito na lang muna <laughs> siguro. Ayun. Ah, samahan niyo ako guys kasi actually, yung inasikaso ko pala kanina, ma-share ko lang, hindi siya yung typical na nasasabi ko dito sa vlog. Like, last year pa kasi nangyari and meron ako mga inaayos about, about sa, sa aking school. So, going back, hindi ko na, siguro i-elaborate ko na lang sa inyo tomorrow kasi basta, basta, ayoko mag-ano dito. Ayoko baka kasi maudlot. Pero ayun. So, ang aking lulutuin for today ay uh, creamy mushroom chicken. Ayun, ito na yung aking mga ingredients. Ayan, bumili lang ako netong fresh gata. Tapos, syempre, yung worth two hundred pesos lang na manok. Tapos, meron din akong biniling, ayun, mushroom. Ayan, from Jolly. Tapos, bawang sibuyas and yung ano, additional na pampalasa, chicken cubes. Hindi na ako bumili ng iba pang M S G kasi as much as possible, iniiwasan namin na, ayun, kachat ko pala si El, iniiwasan namin na gumamit na ng mga ganun for healthy living kasi si El kailangan niya na maging healthy. Kaya, ayun, samahan niyo ako guys, maggagayat lang ako ng mga recados. Tapos, dito ko pala siya, yan, dito ko siya lulutuin sa malaking kawaling ito. At ayun, mamaya buksan ko na to. Pero ang kailangan ko muna asikasuhin is, lulutuin ko muna yung, hugasan ko muna pala, sorry, hugasan ko muna yung chicken bago ko siya igisa sa, sa mantika. Tapos maggagayat na rin ako ng bawang, ng sibuyas. So,
Ayun na guys, ginigisa ko na at ang aking next step ay, asa na ba yun to? Kasi kailangan kong hanguin. Nasaan yung aking tong? Bakit nawawala? Pero alisin ko muna yung mga chicken para igigisa ko kasi yung mushroom based sa aking napanood. Ayan, alam nyo guys, share ko lang na medyo sinisipag ako ngayon magluto. Hindi ko ba alam kung bakit, siguro dahil din, dahil din para merong i-content, pero sobra. Kapag meron akong gustong dish or ulam na gusto lutuin, kahit hindi ko naman siya cravings, basta gusto ko lang talaga siyang matry na gawin, ginagawa ko ngayon. Para, alam mo yun, hindi naman sa pagiging gusto ko maging chef, di ba? Pero yung, yung thought na, syempre, ayan, nagluluto, nagkakaroon ng kaalaman sa kusina, et cetera, et cetera. By the way, pauwi na nga pala si Elle. Ayan. Ginisa ko lang yung chicken kasi guys, kapag ang gagawin ko is rekta-rekta, baka kasi lumansa. Lumansa yung chicken. Eh, hindi ko pa naman to nalalag, hindi ko pa naman siya nilagyan ng luya. Pero so far, lahat naman ng niluluto ko, approve kay Elle. And ganun din naman ako sa kanya. Lahat din naman ng luto niya approve sa akin. Kasi ako, since na lumaki ako guys, hindi talaga ako mapili sa food. I swear, basta kung ano ihain mo, wag lang naman yung panis, syempre, iba naman usapan yun. Pero yung simpleng ulam, okay na sa akin yun, busog na ako dun, basta sa akin, mas maraming kanin, mas better. So, dahil nga nahango ko na yung chicken, next naman natin ilagay is itong ating mushroom. So, sa mushroom, tinanggalan ko lang siya ng sabaw kasi hindi, hindi rin naman natin kailangan yung sabaw niya. So, ayan lang. Drainin ko talaga siya. Yung drain na drain, guys. Kapag magluluto kayo ng uh, creamy mushroom. Ah, ah, creamy chicken mushroom pala, I mean. Ay, igigisa lang siya. Ito yung sauce nung mushroom at syempre for disposal na to kasi di rin naman natin siya talaga kakailanganin. Gigisahin ko lang yung siguro mga around five minutes na gisa. Nasa yung phone? Ay, na lang ako. Ayun. Habang kasi kanina, habang naka-timelapse, nanonood ako, grabe, sobrang intense na pinapanood ko, guys. Pero hindi ko na i-mention kung, kung ano yun. Pero since naka-on air na nga tayo ngayon, on air kasi, ayan, nakikita nyo ako nagsasalita, tumatalak, chumichika dito sa vlog. Kapag naka-timelapse naman, sinasabi ko naman na, let's go to timelapse. Pero kasi, mas gusto ko mag-focus ngayon sa ganito, yung lagi akong salita ng salita, hindi lang yung puro timelapse. Siyempre, di ba, para hindi rin kayo ma-bored. So, ayan, nag-timer lang ako ng Kulang-kulang three minutes para igisa tong mga mushroom. Tapos lagyan natin ng, yan, ilagay na natin tong chicken broth na kailangan na rin pala namin mag-grocery ni El kasi kailan pa yung last namin na grocery? Parang, kailan ba yun? Although si El nag-grocery last time, pero yung grocery talaga namin na maramihan, parang mahal na araw pa ata yun. So, lagay ko na dito. Tapos kapag nakita na natin, or kapag nakita nyo na, na na-dissolve yung chicken cubes, i... Teka lang. Ilagay na natin si gata. Pero habang hindi pa nadi-dissolve si chicken cube, yan na muna. Igisa-gisahin muna natin siya. So sana guys, nakikita nyo na malinaw kasi umuusok. Ayun na. Ang option ko kanina para sa fresh gata is yung maliit lang. Pero sabi ko, since kulang-kulang isang kilo tong chicken, so baka magkulang yung isa. So ang binili ko na lang is itong, yan, malaki. Hindi, hindi na kasi ako nakabili nung ano eh, nung talagang unang piga na coconut. Kasi wala na, nagmamadali na ako kanina. At buti na nga lang, meron pa ako naabutan sa palengke kasi anong oras na akong lumabas, mga, ano oras na ba? Seven. Yeah, mga six. Mga six pala kanina. Ayan, okay na. Na-dissolve na si chicken cubes at i-open natin si... Ayan. Nagtatanong si El, ano daw ulam? Hindi ko sinasabi sa kanya para ma-surprise naman siya. Lagay ko na si... Oh, ang bango ng fresh gata. Sobra. Yan. Lagay na natin ng... Yan, dahan-dahan lang. Tapos, syempre, para masimot yung konti, konting water lang, guys. Para hindi naman magmukhang tinola tong ating lulutuin. Ay, parang enough na to. Pero, sige. Ano natin. Yan. Ginaganyan ko siya para tipid. Lagyan lang natin ng konti. Yan. Hindi ko inubos. Ay, ubusin ko ba? Sige na nga. Sige na nga, ubusin ko na. Konti lang naman yun. <laughs> Ang gulo ko. Konti lang naman yun, guys. Tapos, pakukuluin lang natin bago natin ibalik ang chicken na nandito. So, since so, hindi nga ako bumili ng M S G. Ay, yeah, speaking, kailangan ko pala ng pepper. Lagyan natin siya ng konting pepper para may konting aroma.
Lalo na ako guys, mahilig ako sa paminta. Yeah. Konti lang, a bit. A bit of pepper. A bit of pepper, pero ang dami. Ang dami ko nasalin. Pero okay na yan. Papa, papadagdag sa flavor. Tomorrow kaya, hindi ko alam kung... Hmm. Epekto kasi to guys, ng since late na nga rin ako natutulog, kapag nagbabrowse ako sa TikTok, may lumalabas sa aking feed. Ano ba ito nakaharang na to? Ano ba to? May lumalabas sa feed ko na, ay ito pala. Gamit din ako nung fine, fine chop na pepper. May lumalabas sa uh, F Y P. F Y P ko ng mga ulam-ulam, luto-luto. Even sa aking Facebook guys, meron na ding lumalabas na gano'n. Hindi ko ba alam. Kaya siguro na-encourage din akong mag gumawa ng mga ganitong cooking videos. Kasi yun nga, nakikita ko sa madaling araw, tapos magising ko kinabukasan. Ay, parang hindi ako mapakali kapag hindi ko siya may apply. Parang gusto ko magluluto ulit ako, pero let's see, tignan natin sa vlog tomorrow kung ano yung pwede kong lutuin. So, takpan ko lang to. Yan. Takpan lang muna natin. Papakuluin ko lang siya. Kumukulo na siya actually, pero ayun. Mas papakukuluin ko pa siya. Para naman kumapit yung lasa. Ay! I forgot the salt. Teka. Wala pala akong nailagay na salt. A pinch of salt. Yan. Salt lang. Hindi na kami mag-M S G. Yan. <laughs> Nakalagay yung salt namin sa lalagyan ng peanut butter. Very, very friendly na lalagyan namin. Ay, wait. Parang gusto ko siyang lagyan ng konting, uh, konting suka para iwas panis. Correct me if I'm wrong, guys. Konti lang. Hindi ko hahaluin para hindi mahilaw yung aking luto. Although nakikita ko na rin naman, guys, na effective kasi si Daddy tsaka si Mami, kapag nagluluto sila, naglalagay talaga sila ng suka sa niluluto nila para yung ulam tatagal tapos mape-preserve kahit, kahit uh, short period of time lang. So balikan ko kayo guys kapag ilalagay na natin yung, or ilalagay ko na pala what I mean is yung chicken. Okay, ito na yung ating chicken na hiniwalay kanina. Tapos, ooh, yan na guys, kumukulo na siya. So since hawak ko tong camera, lagay ko lang muna yung sandok dito. At yung ating chicken, ayan na, dahan-dahan kasi baka, baka magtalsika naman sa akin yung kumukulong gata. Ayan, ilagay ko na. Tapos, gano'n na naman, kasimple magluto. Ano ba to? Bakit meron pa natitirang? Yan. Eh, ayaw mo. <laughs> Ayaw matanggal na isang sibuyas na to guys. Pero ayun. Malapit na rin naman si El. At ayan.
Pakukuluin ko lang. Actually, ang manok guys, hindi naman siya, for sure malapit to. Ayan, sabi na nga ba eh. Actually, ang manok guys, hindi naman siya mahirap maluto. Madali lang siya actually. Mapasimmer mo lang, okay na. Pakuluan mo lang ng konti, okay na rin. Ba't ganyan yung framing ko? Ang lapit. Ayan. Masanay kasi ako guys sa naka-action. Dito kasi sa Insta three sixty Ace Pro, lagi ako nag-action para kita yung buong view. Pero, hmm, parang mas maganda yung ganyan. Mas maganda yung ganitong shot kapag mga mukbang-mukbang para mas nakikita nyo na malinaw, hindi ko na kailangang i-zoom sa video. At, ayun, antayin ko lang si Elle, tapos kain na kami ng dinner.